Hi guys! Tara samahan niyo ako itry itong nadaanan lang namin na fresh lumpia sa may Tondo na hindi lang basta masarap at may siksik na mga sahog, eh may kakaibang twist pa kaya naman pala nakakadalawang kaldero sa isang buong araw. Ito ang PVFF Fresh Lumpia na located lang sa may kahabaan ng Hermosa Street, Tondo, Manila. Katabi lang niya yung The Generics Pharmacy para kung gusto niyo puntahan hindi kayo mahirapang hanapin.
Kuya, ano oras po kayo nagbubukas dito?
Alas 10 po, ma'am.
Hanggang ano oras po kayo maabot?
Mga ano, alas 5, ganun.
Ah, 5 p.m. Pero ano na to, sold out na, ganun time.
Opo.
Ilan po yung nire-ready niyong lumpia sa isang araw?
Minsan 14 kilos lang yan, ma'am.
14 kilos?
Opo.
Ah, total. Okay. Pero ano yung pinakamarami niyong nagawa sa isang araw?
Minsan, ma'am, dalawang kaldero yan.
Ang buong kaldero.
Meron kami kasi sa Blumentritt Street, ma'am, eh.
Ah, dalawang branch. Isa sa Blumentritt tsaka dito sa Tondo.
Sa may Metro Bank.
Sige kuya, patikim nga ako isang order.
Ano ba?
Sabi nila masungit ka daw.
Sino sabi, ma'am?
<laughs> Ngumingiti naman pala si kuya eh. <laughs> Yan. Overloaded sa sauce ah. Yan yung mani.
Opo.
Tapos asukal yung isa. Oy, sarap ah. 35 lang, no? Gaano ka nakatagal dito, kuya, nagtitinda?
Okay, isang taon pa lang po, ma'am.
Guys, may bago tayong itatry na fresh lumpia. Alam niyo naman kung matagal ko na kayo supporter, sobrang hilig ko sa fresh lumpia. Alam niyo ba guys, first time ko lang makakita ng fresh lumpia na nilalagyan ng spicy garlic. Normally kasi normal garlic lang eh. Sila may nakaseparate pa silang spicy garlic, diba? Kakaiba. Kahit normal yung fresh lumpia nila, ito naman yung naging twist nila, yung spicy garlic. So yun yung pinaka kakaiba nila sa ibang nagtitinda ng fresh lumpia. Kaya try na natin. Kalat lang natin.
Karamihan ng nakita kong bumibili sa kanila yung may mga edad na. Syempre nga naman dahil gulay kaya healthy snack siya. Very minimal lang din kasi yung tamis niya. Kaya pwedeng pwede to kahit on a diet ka pa.
Normal fresh lumpia na natatry niyo sa kalye. So yung pinakaubod niya, yung mga gulay sa loob, crunchy, saktong-sakto yung pagkaluto, walang lasang sunog. Tapos yung pinaka-sauce niya, saktong-sakto lang yung tamis. Actually, dahil naglagay pa siya ng asukal on top, nagdadagdag tamis pa. Pero hindi naman sobra, okay lang din. So yan, Yan yung mga laman niya. Yan yung ubod kung tawagin. May singkamas, upo, tsaka carrots. Masarap naman siya for 35 pesos. Normal fresh lumpia. Ngayon, magle-level up tayo dahil tatry natin tong spicy garlic nila. Yan. <laughs> Ang laki, kaya ba natin isubo to? <laughs> Dagdagan pa natin. Ay, ang sarap nito ah. Nag-ibang level na fresh lumpia siya. Yung spicy garlic nila may maasim-asim na konti. Gusto ko yung kick ng anghang. Kaya medyo naluluha ako. Pero ang sarap niya. Dagdagan pa natin. Kanina, normal lang siya, ordinary. Pero nung nilagyan ko ng spicy garlic, yun yung pinagkaiba niya sa ibang fresh lumpia ng kalye. Sarap. Ang unique nito guys ha, parang pag wala na tuloy nito, parang ordinary na lang kung ganito. Yung tipong pagka walang ganito, hahanap-hanapin mo talaga. Normal na lang siya pag walang ganito. Ang sarap nito, may kakaibang twist. Kahit spicy garlic lang siya. Ang laki ng iniba niya nung nadagdag ko. May asim pa. Kayo ba guys, willing ba kayo mag-try ng bago para iba sa nakasanayan nating ordinaryong fresh lumpia? Or stick na lang kayo dito? Comment down below.